Yung mag-seminar.
Oo, oh, ticket daw.
Ayoko, ticket. Ano ba? Seminar o libreng kape o ano? Ah, mag-seminar, seminar daw eh, seminar eh. Ano ba yan? Ano ba yan? Oh, seminar, seminar, seminar. Ano meron dyan? Ano, ano, ay, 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 picture pala eh. Ay, ay, sus. Oh. Yoo!
Ate!
Picture na mga tikitan. Picture mo na sir bago ticket.
Sir, sino po ang mga first time dito na kwan?
Picture mo na bago ticket eh.
First time dito sa kwan? Sa Marilaque.
Yung first time.
Ah, uh, dito mga kwan na. Babatikan na.
Lokal, lokal.
Puro na mga ano sir.
Ganito sir, may pakan kasi ang Masungi Georeserve dyan.
Oo.
May mga hayop dyan na natural animals na nadidisturbo.
Yes.
Sabi lang sa mga kasama natin na yung mga kuan, open pipe,
Five, mga five.
Ah, open pipe.
Yung maingay. Mga bulahaw talaga ito.
pagliko doon, may mga lampas na Palo Alto o kuan doon kasi na namataan yung parang isang grupo ng unggoy.
Oo. Oh, oh, may parang video nga nung nakaraan eh.
Ah, uh, uh, sabi na lang sa mga kuan namin, mga rider na pumupunta doon, dahan-dahan kasi baka mga
Ah, ba?
lalo na pag hapon, hapon
Ah, parang napicturean nga nila yun eh. Ang dami. Parang isang pamilya ng
Sa may ano, Masungi, sa may
Paglampas sa Palo Alto.
Palo Alto, banda doon sa may Makahoy.
Oo.
Marami akong dyan.
Hindi sir, magbibigay lang ako ng kwan, yun, flyers. Yung mga bawal sir. Sige po. Kalsada. Nakakuha na ako.
Meron tayo rito na
At saka isa sa pinakakuan ko dito, yung mga reckless na mag-drive, no? Kaya lang lagi sa mga rider natin.
Ah, marami yan sir.
Oh sir, sir, lagi ko nakikita dito eh.
Tambay lang naman.
Sige po, yun lang po.
ano na. Sige, thank you.
Eh.
Salamat, sir.
Palagi. Palagi.
Balita ako, bibilin mo tong manukan.
Hindi, wala kang pambili. Wala pambili.
Oh, seminar, seminar.
Yun.
<laughs>
Ayun o, tingnan niyo yung kung nagbabasa ng tayo.
Kaya pala yung mga
Ano masasabi mo doon? Pagka may mga dumadaan dyan?
Hindi, hindi ako, hindi ako unggoy, pre.
Yung volun volunteer na kayo, pagka halimbawa meron naka na-aksidente, doon yung picturean kaagad.
Narinig na rinig ko yung sabi.
Oo. Yung mga na-aksidente.
Hindi, lagi naman.
Di marinig Sir, di ka pa nabigyan ulit. Yan ang kailangan natin para lahat tayo wala lang para
Marami unggoy dyan. Talaga sa, lalo dyan sa may Palo Alto, sa yung liguan dyan, may falls dyan eh. Ay, grabe unggoy dyan. Kawawa naman. Kaya nga ano eh, bawal maligo dyan ang haabutin ka ng alas sais. Kasi yung mga unggoy dyan nananakit.
yung bago mag bago magpalo.